Alright. Punta na ako doon. Oops. Nag-move siya ng sarili niya. Okay. Hi, vlog! <laughs> Hi, vlog. <laughs> Hi, guys! Punta tayo kung hanggang saan yung tapos nila. Mag-move siya ng sarili niya. Ano siya? Kung paano siya mag-move. Oops. Ay, meron tapos dito. Ito pa rin sila. Ano ito mag-move? I will myself. Patong my gosh. Oops. Ito, bye. Bye, bye. Punta ako nasa sila ngayon. Hindi pa sila nakabot ng iba. Nagdadaanan ko. Bakit? Ha? Ito. Ito. Ito po. Wala pa sila.
Hindi nga daw dalawa, tatlo Nagkahalo, nila yung pula na kakwate.
Dito. Lapit na ako sa kanila.
Ano pa yung palabas na sa isa kapanadali, dahil sa loob.
Lapit na ako.
Wala na, hindi ko namin makita sa bahay.
Dito, dito.
Yung kabila, baka diyan sa may kamyas na ano, yan may kamyas na eh.
Dito sila.
Kaya di lang may sa taas. Kaya sa ibabaw.
Dito na ako.
Ibabaw yun.
Dito na sila. Go that way.
Kaya pinakawag.
Go that way.
Gusto mo tisa? Ano tisa oh?
Yan. Dito na sila. Yan yung mga nagawa daw nila. Kahapon eh hanggang dito. Hanggang saan tayo kahapon? Line.
Okay.
Ganda doon.
Wala kita, wala dito. Wala tayo mga
Nasaan daw si Takero?
Ha?
Si Takero.
Uwi daw. Kakauwi
Okay naman yung mata niya.
Kakauwi lang.
Nakagat daw ng bees ang mata ni Takiro. Beng, samahan mo ako dito bisa. Doon nga tayo sa dulo daw doon. I'm just gonna take a picture over there ng ano. Yung dulo to dulo and then go dulo sa dulo din sa other side. Dala ka ng pangalo mo. Dala ka camera ko, baka hindi ko makita eh.
Tuloy kami sa dulo sa dulo. Ganyan.
Ano ito?
Ganyan kahaba ang ano nila. O ilang araw na to? 6 days. Kasi last week pa to eh. 6 days. Ay, natanong mo, anak, tapos na yung maglalumber. Coco lumber.
Ha?
Nagkukulumber.
Wala na pala sinabi ko pala akin. Wala na dito eh.
Hindi, wala tayong naririnig na sa ibang ano na sila. Nagdalawa ba talaga ang ano nila? Isa lang.
Lang.
And we have to go other dulo. Yeah, we're gonna walk at the dulo. Para ma... Hindi ko alam kung paano picture ko yung side to side and then you look for the location. Sa picture is in there. Bing, sabi ko sa'yo doon tayo. Ang hirap-hirap ka dumaan dito.
Dati.
Ano natin malalaman yung... Pero na-picturean na natin to before ah. Maglakad na lang tayo sa dulo doon. Na-picturean na namin to. Ay, na-picturean na namin to dulo to dulo doon eh. Picturean ko na lang yung dulo para take mo yung location pag nandun na ako sa dulo. Alright. Later. Sino kaya kinakausap ko dito? Whoever yung nanonood dito. <laughs> Kasi na-video ko na ito before eh. Video na natin. Tabi. Tabi. Dito si Beng. Ayun, si Beng. Bong, paakyat na kami. Hirap ah. Hirap ng paakyat sa bundok eh. Dito, dito, dito.
Hinahabol na.
Dito, dito. Tabi, tabi.
So, mga ano nakakaano, kakawate.
Kiribati po. Kiribati po. Uy. Dito, dito. Tabi, tabi po. Kiribati mo. Kiribati po. Tabi, tabi. Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi.
Ay, ano pala lang dito ba?
Wala daw mga alambre design. So siguro yung bibilhan ng alambre. Itong side na to.
Ano?
Pababa.
Ay, pa doon, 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 no? Hindi siya bababa pagliliko tayo aside.
Iisip pa dito sa part na to.
Ito yung dulo na walang bato. Ito. Dito wala sila makita itong kabilang dulo.
Pero ito natin meron.
Doon sa kabila doon meron. May santol dito?
Ha?
Ano may santol? Tabi-tabi po.
Oo nga.
Yan ang dami bunga eh. May santol ayan oh.
Ang santol, ayun. Sa kabila. Ano yung kabilang? Ayun na may bunga.
Yan ang dami nahulog eh.
Ang taas. <laughs> Ito, mister.
Ito yung hindi natin makitaan ng wala na akong mga ano eh.
Bato.
Bato. Ito yung walang.
Baka ito lang, bato.
Yan yung bato. <laughs> Totoong bato. Wala dyan yung bato. Wala siyang bato this area. So yung lang side na doon ang may bato at saka doon sa kabilang dulo doon. Tapos itong dulo, dulo, dulo din ito.
Sabi po, bye-bye.
Wala din bato siya. Hinahanap ni Mimi yung bato.
Oo, baka nandyan lang nakatago.
Okay, bye-bye. Kabilang ano, video yung paliko din naman doon.
Wala na alam, ito na alam.